Product na gawa. Ito, Alpots, yung tinulungan natin. What's up, vlog? Welcome to my guys. So, nagbalik na naman si Wasak sa ating uh, trabaho. So ngayon, uh, magpapafinal ko tayo dun sa isang unit na yon. So, ayan, binaba ko na yung uniform ko. Tutulong muna tayo kahit paano. Tutulong muna tayo kahit saglit lang, papawis, kumbaga. So, i-update din mamaya kung anong ginagawa natin. Wasak, wasak sa ating lahat. So, tara na, puntahan natin kay Wasak yung uh, uh, pupwestuhan natin sa topcoat. Ito na mi! Ito na yung tutulungan natin ng unit. Yan! Yan na siya. Yan yung papagulungan natin. Oh. Yan. Yan. Okay.
Nakain muna kami. Nakain muna kami. Ay, ito na yung si Putol Pots. Nakain daw kami. Ano? Ikaw din ano, ano.
What? Oh no. One hour later.
Ayun na mga kawasak, bibirahin na ni Tolpots yung ano, yung wool. Mamaya malaking roller na.
Ha?
Malaking roller na mamaya.
Roller, roller. Malaki ng roller. Cutting lang muna dito. Sa outlet. Bago roller na malaki.
Ayan na. Babanatan na niya.
Yan, sapin, sapin ba kaya?
Huwag na magsapin.
Sapin, sapinan pa natin.
Huwag na.
Ano klaseng... Kanino ba itong roller?
Hindi ko alam. Saan ba nakuha yan?
Kay Pata to eh. Sa'yo ba ito, Pata?
Roller. Ang isang roller ah. Oh. Maganda nga yan eh. Hindi malaki yung grano eh. Hmm. Yung bago, talagang malalaki. Tagal mo ano, hagurin. Pudpud na to, no? Hmm. Ano ito, mahangin. Hindi dadapa yung ano, yung pintura.
Yan mga kawasak, ah, napanood nila kung paano mag, uh, magtatapkot si Tolpots. Uh, isa sa mga kasama ko dito sa trabaho. Oh, ayun pa siya, hindi pa siya tapos. Oh. Sa susunod, the final coat naman ipapakita natin. Wasak-wasak sa atin lahat.
Yan, ito na yung finished product na gawa. Ito, all pots yung tinulungan natin. Yan.
Oh my God!
Ah, okay na. Final put na tayo dyan. Ito sa labas. Tingnan natin yung labas. So, ayan o. Oh, napakaganda na. Ang kulang na lang nito, cabinet, tsaka yung granite. Ay, inaantay na lang yan para kabitan. Schedule yan. So, ayan o, okay na lahat. Okay na ang lahat. So,
Tumingin ka sa taas, sa baba at kaliwa. Buksan mo ang iyong isipan, ang mali mo ay itama sa kanan at sa likod. Tingin diretso sa harap. Safety first ang iyong unahin, huwag ka nagpapasarap.